Ay aray mga buddy, nandini tayo sa Triple J Lomi House dine sa Bilibinwang. Ayan, at tayo suminsay muna dine at makahigop ng mainit na kapeng barako. Ayan, sus, ang pagkakasarap mga buddy. Habang pinapanood natin na rin paglabas ng usok ni Taal mula sa kanyang main crater. Ayan, kanina pa po itong mga bandang alas 7 nung ako ay nasa sa MCMA, umuusok na. Talagang walang tigil, ano? Walang tigil ang kanyang pagpapakitang gilas mga buddy. Ay, kapeng barako ng Batangas mga buddy, are. Binabanatan ko. At nagpapahinga nga muna tayo din eh sa tindahan ari-ari ang tambayan ko pag ako'y naparini sa Agoncillo. Dito tayo nagpapalipas ng oras, naglolomi, nagtatanghalian. Ito ngayon, nagkakape tayo. Ayan ngayon si Bulkang Taal mga buddy. Yan ay hindi itim na usok mga buddy ha. Yan ay kaya lang itim dahil lang araw ay nandoon sa kabilang yon, kaya are ano niya, yan ang kulay, pero hindi yan yung mismong ano na inilalabas si Taal. Ayan, kitang-kita nyo naman at kulay puti. Yan, ari ang mga mesa din mga buddy. Pag ay napadaan din sa Agoncillo, din sa Bilibinwang, Tubanyaga. Ayan, are ang ano, are ang masarap na tambayan din mga buddy. Yun naman, ay, kaganda. Oh, are pa ang magandang view din eh, oh. Yan ang pwesto. Tapos may malaking puno din eh. Ayan, are ang puno ng akasya mga bade din eh. Oh. Pag kayo sisinsay din eh ha, huwag niyo kakalimutang magkape din eh o maglomi. Masarap din yung lomi mga bade sa Triple J. Ang ganda pa ng view. Overlooking Taal Lake. Ayan ang Mount Maculot. At si Bulkang Taal na kasalukuyang nagbubuga ng kanyang puting usok.
Ay, paubos na ang kapeng barako mga buddy. Pasarap naman eh. Nakakawala ng pagod. Ay, Taal. Ay, walang tigil eh. Kanina pa yan. Ako nando sa may sa Imsim. Nagpalipad nga tayo ng drone doon para makita ninyo. Eh, hindi pa naman mai upload at kahina ng signal din eh mga buddy. Oh, yan muli. Gusto ko lang ipakita sa inyo si Bulkang Taal. At huwag niyo kakalimutang suminsay din eh sa Triple J Lomi House. Yan. So yung barangay nandyan sa unahan ay Barangay Banyaga. Kaya tayo nasa sa sakop pa ng Bilibinwang. Siya, ako'y babalik na din sa mesa at makaupo muna.